Hello guys! Welcome back sa channel natin today. Ito may cauli and broccoli and then banana. Dahil ito lang yung pagkain na pwede sa atin, kaya ito yung ating uulamin. Yung banana naman, inuulam ko ito siya sa oatmeal o kaya sa lugaw o kaya sa kanin na konti. And then today, ang gagawin natin is yung, alam niyo ba yung tirang kanin? So yung tirang kanin, gagawin nating lugaw. So sa lugaw natin, walang lalasa niya is sumilasa siyang tutong kung sa Iloilo pa yung hinuma ba hinangkop. So yung ating broccoli, slice lang natin at ayusin habang niluluto ko yung aking lugaw na bahaw, yung lumang kanin. So kasi simple nga pagkain naman pero ito ay nakakatulong sa aking sakit, ano? So ganito, pati yung buko-buko ng broccoli gamitin natin kasi alam niyo pa guys, mura masyado ang broccoli dito sa Divisoria. That's why na ito na lang ang kinapalit-palitan ko ng kain kasi napakamura talaga. Hindi kagaya sa syudad or sa mga mall na mahal dito sa Divisoria, mura talaga yung ating broccoli. That's why ito yung ulam natin. So ito yung aking malamig na kanin, mayroon pang tutong, ano, tubigan ko lang yun siya, tapos lugawin lang. Tapos pag maglambot na, ilagay ko yung aking broccoli. So lagyan lang natin ng kaunting asin, konting, konting, konti lang. Kasi alam niyo ba guys na mahirap din na mawalan tayo ng asin sa katawan, no? Mahirap din yun, kaya kailangan balance lang. So ito, pag malambot na yung kanin, nilagay ko na yung aking broccoli. After that, so magkain na tayo. So ang pagkain ko, dahil ako mahilig ako guys sa yung hindi mainit na pagkain, gusto ko malamig, kaya antayin ko siya na maglamig, saka ako kakain. And then mayroon no, ganyan. Ginaganyan ko lang guys, ihalo ko lang yan, lugaw, kapog lang yan na kanin, walang sayang na kanin kasi kapog lang yan, yung malamig na kanin, lugawin ko lang. So yung broccoli ko nga guys, tako na yan eh, kaya hindi na masyado green na green, pero okay pa rin siya, no? And then guys, alam niyo ba na ito na pagkain ko ay hindi tumataas yung BP ko, na parang nasa level no, normal-normal lang tayo at hindi masyado namimigat ang katawan ko. So alam naman ninyo guys na ako ay nakaranas na ng stroke, ng blood clots at mataas laging BP ko. And then may immune system pa ako, ano, na positibo tayo sa allergy sa dugo. So ganito lang yung sistema ng mga pagkain na ginagawa ko. Ayan, ang Mangga. Mango lang yung iulam ko dito ngayong araw na ito. So ito, linugaw na may broccoli at saka mangga. Ito lang yung pagkain ko today guys para na makakain tayo, may laman ng tiyan natin at mag-inom tayo ng gamot. Ganun lang guys yung buhay ko. So, abangan nyo guys kung ano pa yung mga pagkain at magiging kapalaran natin sa sakit natin. Yun lahat guys, i-vlog ko yun. So, ito lang, napakasimple lang na luto. Eh, hindi naman mahal ang broccoli dito guys. Mura kasi ito lang yung dapat ngayong araw. So, ito yung ulam natin. Mangga, at ito yung kanin natin, bahaw na lugaw ko, na nilagyan natin ng broccoli. Sa mga kapwa ko dyan na hindi naman tayo mapira, tamang-tama lang ay kahit bahaw lugawan nyo lang. Maraming kahoy sa probinsya, gatungin ang kahoy dyan, kaglugawon. So ito guys, yung ating pagkain today, ano? So maraming maraming salamat sa inyo, sa pagsubaybay ninyo sa mga video natin, sa pagsubaybay ninyo sa ating kung paano ko nilalabanan yung aking sakit. Okay guys? Lagi niyong tatandaan na ang sakit para sa akin ay isang kalaban. So pag may kalaban tayo, lagi nating tatandaan na ang mahal na Diyos ang ating kakampi. At ito pala guys, ang pinaka the best. Nagatanglad ako. Yun ang aking Serbi water, tanglad. So malaking bagay sa nakatulong sa akin para na mai-maintain niya ang pagbaba ng BP natin. But of course guys, sa ngayon inaantay ko yung aking cardiology. Okay guys, thank you, thank you for watching. See you again for my next video according sa at sakit para na malalaman ninyo kung ano ang magiging mangyari sa akin. Okay guys, bye-bye!